Isang gabi ng March five, twenty twenty-four, base sa kuha ng C C T V camera, makikitang naglalaro mag-isa sa kama ang bata. Walang kaalam-alam na may kakaibang nangyayari sa ilalim. Bigla siyang may narinig na tunog na parang may gumagalaw na laruan mula sa ilalim ng higaan. Ayon sa ina ng bata, hindi na sila matahimik mula nang mangyari ang insidenteng ito. Bandang alas onse ng gabi na i-record ang pangyayaring ito. Tignan ang mga sumunod na pangyayari.
Hey, do you wanna play with me? Oh. <laughs> Hey, do you wanna play with me? Uh, sure. I'll play with you. Do you wanna jump playing? Yeah. Bling, bling, bling. Bling, bling, bling. Bling, young, doing, doing. Mommy! Mommy!
Let's go, let's go.
Maririnig pa sa video na tumutunog ang laruan habang nakalabas na sila sa loob ng kwarto. Kitang-kita sa C C T V ang paghatak sa bata sa ilalim ng kama. Lubhang nababahala ang ina ng bata para sa kaligtasan ng kanyang anak. Nagdesisyon na siyang isarado na ng permanente ang silid na iyon. Pero ilang araw lamang ang lumipas, ay pumasok siya at sumilip sa ilalim ng higaan ng kanyang anak para tignan.
So I've been getting a lot of questions. Um, people have been asking me, have you been in the room? Have you guys looked under the bed? No, we haven't. We haven't been in the room in the last two days. We've been a little scared. I should not be this scared right now. Oh my God.
Sa una'y hindi mo mapapansin, ngunit kung titignan mong mabuti, makikita mo ang paglingon ng manika papunta sa kanya. Ikaw, sa tingin mo, totoo kaya ito o gawa-gawa lamang? Ikomento ang inyong opinyon sa baba.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.